Ang sarap!
Yan. Ano po?
Native na native!
Oh. As Good morning mga kamarino. Once again, this is your Kuya Dabs. Um, today is Tuesday. Ha, I forgot the date. Uh, anyway, that's not the point. Uh, ito, meron na naman po tayong video na i-share sa inyo. Ito po yung video ng aking uh, lugar or just a simple uh, eatery ng aking isang kaibigan, which is uh, Antonio Salvador. Antonio, shout out sa iyo. Now, this is yung kanyang eatery. Eh, actually, lugawan lang siya. It's uh, goto ang kanyang main, uh, ano yun, yung kanyang main dish or ano bang tawag doon? Comment down below na lang po. Tapos meron din siyang ihaw-ihaw na bangus, pusit, as well as uh, yung sa tilapia. Um, anyway, so I hope na magustuhan ninyo kasi actually ang sarap ng pagkain dito eh, nung goto nila. Sa halagang forty pesos, meron ka ng uh, laman. Unlike sa other, yung almost uh, magkakaroon lang naman ng laman kung meron, kung medyo mataas-taas na yung presyo ng kanilang uh, goto, goto. Well, yung sa kanya, ang presyo ng goto niya is only forty pesos. Uh, I hope na mag-enjoy kayo at mag, and uh, kung malapit lang kayo dito sa area ng Bacoor, sana eh mapuntahan ninyo or ma-visit niyo yung lugar. Enjoy the rest of the video, guys. And uh, by the way, pag, uh, kung bago ka lang po sa ating YouTube channel, please do like, share, and subscribe dito sa ating uh, YouTube channel. Andi dito tayo sa Molino Boulevard ngayon. Kaya uh, dito tayo gumawa ng uh, intro. So, God bless everybody and I hope na samahan nyo ako until the end of the video. Once again, this is your Kuya Dabs sa inyong Kamarino. Maraming maraming salamat po. And don't forget to like this video and uh, subscribe po sa hindi pa nakaka-subscribe. Salamat po.
I'm walking alone, the streets are empty.
Sana all.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town,
Hi, Kuya Frank. Hi, Kuya
Frankie boy!
Asa si Ate Carla?
Sa'yo ka na ano eh. Kumusta na pre?
Nahanap ko to eh. Nakailang ikot, nakadalawang ikot na ako, tatlong ikot eh.
Pag umiikot, alam mo,
Di mo mahanap pa na?
Oh.
kung isang direction lang iniikot mo, parang naghanap ka ng four ikot, di ba?
Doon ako,
Kailangan, di ba ma'am, di ba? Umiikot mo, di ba?
galing ako doon, doon ako dumaan sa ano, sa may uh, gasolinahan. Lumabas ako diyan, sa, diyan sa kantong yan. Bumalik uli ako doon. Tapos umiikot na naman ako ngayon dito.
Hindi kayo nagpang-abot ng mga baklita.
You know.
Ang dami yung mga ano dito kanina. Sina Edita, sina Janet, sina Gilman, nandito, sina Ate Flo, sina ano.
Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right.
Oh shit, not good.
Sir, anong masasabi niyo dito sa Tonyo's Goto?
Ang sarap!
Yan. Ano po?
Native na native.
Oh, as, ang presyong forty pesos sa ganyan lasa.
Pangmasa.
Yun, no? Pangmasa talaga.
Malasa.
Oh. Oh.
Ang lasa. Ngayon ko lang pumunta ito, natikman ko ang lasa.
Okay.
Di, kaya dito na kayo sa Tonyo's Goto.
Salamat po. So, ayan na nga, mga kamarino. At uh, maraming maraming salamat. Andito na naman tayo sa dulo ng ating video. Uh, once again, maraming maraming salamat and God bless sa inyo, sa inyong lahat. Sana ay huwag kayong magsasawa sa pagsubaybay at panonood ng ating uh, inilalabas na video. Once again, this is your Kuya Dabs saying, take care everybody until and until the next video.